Hindi ko naman siya maintindihan eh. Kasi nasa group chat ako ng napakadaming retired generals. Marami silang suggestions at ah, kinikilala natin ang kanilang kira- karanasan. Ngayon, yung D-Stab, wala naman akong nababanggit na naririnig na kudeta. Eh, samantalang mahilig ako noon dati sa ganyan-ganyan. Nagbagong <laughs> buhay na ako. At wala na talaga naman talaga ako naririnig. Ang ah, masasabi na lamang natin, eh, talagang may mga problema sa ating Sandatahang Lakas. Unang-una, ang unang issue, eh, nagbago talaga ang, ah, ang problema natin. Dati, mga N P A, mga secessionist movement, domestic insurgency. Ngayon, external aggression sa West Philippine Sea. Nagbabago ang lahat, pati sa budget. Ang hinihiling ay mga drone, missile, frigate, fighter jet. Ibang-iba na to sa mga buko-buko, mano-mano na guerrilla warfare na alam natin mula sa Samar hanggang sa Cordillera hanggang sa Mindanao. Ngayon, yung ikalawa, medyo na-solve naman natin yung issue ng promotion. Talagang malubha yung problema nung bagong batas. Maraming maiimbudo, mafi-frozen, hindi na, ah, makakaunlad, kundi maa-attrite pa. So parang naayos naman natin yon. Tignan natin, pinagdadasal ko na it's a work in progress. We're very happy to, uh, keep, uh, studying and reviewing our work. Ikatlo, yung problema na matindi, yung pensyon ng ating mga opisyal. Matapos mandirigma, matapos sugatan at tayong iba ay na, namatay pa, sasabihin ng iba na walang pera. Alam natin na tama yung economic managers natin, talaga namang kulang na kulang tayo sa pondo. Ganun pa man, ang promise is a promise. Nangako tayo, may kontrato tayo sa kanila, hindi naman pwedeng, ah, biglang atrasan ang mga sundalong magigiting.
Kung saan nag-uugat yung mga destabilization effort ngayon? Kung possible naman ma-address yung concern ng mga military officers.
Maraming gulo ngayon eh, saksakan ng aga ng politika sa twenty twenty-eight. Siyempre, ine-expect na natin yan kung, ah, four and a half years o five years, one year to go na lang. Eh, ba't kaya aga-aga naman? Ano ba naman ito?